Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na nasa liderato na ng Senado ang desisyon kung ano ang magiging kahihinatnan ng paglilitis sa nalalabing araw ng sesyon ng Kongreso. Makakausap natin ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, ano na ang saloobin ng Pangulo sa pag-usad ng impeachment trial sa Senado?
Lois, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na maaaring umabot sa susunod na Kongreso ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Itong unang pagkakataon na nagbigay ng saloobin ang Pangulo sa gitna ng umiinit na debate kung pwede nga bang umabot ang paglilitis kay Duterte sa 20th Congress. Matatandaan nating mag-a-adjourn ang Senado sa June 30 o halos katumbas yan ng 3 linggo para sa paglilitis.
What is the controversy? It is very clear that it will. Because there's no way that even if they start the trial now, that they will finish it before the new senators come in. So, well, again, the senators will decide.
Dagdag pa ng Pangulo, nasa kamay pa rin ng Senado ang pagpapasya kung paano uusad ang impeachment trial. Para naman kay Communications Undersecretary Claire Castro, dapat matiyak ng mga mambabatas na may sapat na panahon para sa transparency at accountability ang impeachment proceedings.
It has moved already from the House. It has now been in the Senate for a few months. And we are watching, of course, what the Senate President Chiz Escudero is doing to try to make it as a peaceful a transition as possible from this Congress to the next. So,
Ang Pangulo po ay naniniwala po na dapat alamin sa bawat public servant katulad namin ang patungkol sa transparency and accountability. Pero sa sitwasyon pong ito, ang Senado po ay nakatuon sa impeachment trial, pero ang Pangulo po ay nakatuon sa pangangailangan ng taong bayan. So hayaan na lang po natin ang Senado ang magsagawa ng kanilang trabaho at let the process take its course.
Samantala, iginagalang naman ng Malacañang ang mga naging posisyon o pahayag ng Simbahang Katolika, civil society groups, ilang institusyon at unibersidad na nag-uudyok sa Senado na simulan na ang impeachment trial. Balik sa'yo.
Tristan, ano mang update ng palasyo sa performance review ng top officials?
Lois, ayon sa Malacañang, mananatili sa pwesto si National Security Advisor Eduardo Año. Una kasing nagpahayag ng health concern si Año pero sa kalaunan ay nagsabing handa siyang manatili sa serbisyo. Samantala sa hiwalay na panayam kay Pangulong Marcos, sinabi niyang hindi na lamang miyembro ng gabinete ang sumasalang sa performance review.
what happened really here was that I put everyone on notice that you are basically all on probation.
And okay, this time, it looks like yung iba, mabuti naman, maganda naman ang performance. Ngayon, nasa USEC na tayo, nasa mga agencies na tayo. But we are, what essentially, what you refer to as a cabinet revamp, is not a one-shot, one-time, big-time thing. It is an ongoing thing.
Bukas din ang Pangulo sa posibilidad na gawing quarterly ang pagre-review sa performance ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Tristan Nodalo.